Ito yung nagiging problema kasi ayan, tama, ayan oh. So malaki yung tama niya guys. Kasi binaliktad kasi nila to eh. Sa halip na patayo lang dapat kasi may gulong naman, ang ginawa nila ay binalintong nila. Saka nag-ano yung size, sukat ng ano, ayan oh. Natanggal yung mga screw kasi na ano siya eh, na press siya eh. Tanggal yung mga screw, ayan yung mga damages sa tama nung forklift. Ayan oh, tsaka ito. Ayun yung malaking damage na nangyari. Sana ay mag-operate pa ito ngayon. At hindi lang ito guys, meron pa doon sa loob. Ayan oh, nag-bend talaga yung ano, kasi tinatumba nila eh. Ayan sa taas, may mga damage dahil doon sa forklift, ng pagkakatama ng forklift. Dito ay okay naman yung mga gauges, gumagana pa rin naman. So ito lang yung ano. So nagdala kami ng gas para paganahin namin ito ngayon guys. So unbox natin to.